Ayan, si J C Gaming T V, magpapatuli siya dito sa Imus Complex.
Operation Tuli.
Ayan, ang venue nila. Kasi masyado pa maaga, kaya wala pa masyado maraming tao. Yun, pag mga bagong dating, dito mo nalagay sa screening. At yung mga natapos na mag-screening na pwedeng tuliin na mga talbos na ay dyan. Dyan sila nakapila. Ano, konti lang tao, maaga pa. At doon naman sa looban, doon naman yung tutuliin na sila. Doon ang operasyon. Ayan, no, konti pa lang tao kasi masyado pa maaga. Kaya yung mga para screening, para kung talbos na, tutuliin na sila. Kaya ayan, nagpatulong sa mama niya dahil hindi pa daw siya talbos. Tingnan natin. Ayun, no, hindi talaga siya pwede. Kaya hindi siya matuli itong taon na ito. Kailangan pa daw siya talbos. Talbosin muna siya bago siya magpatuli.
Ano daw?
Hindi pa pwede, may naka, ano pa daw, ano, balat, nakadikit pa daw yung balat, delikado na mag-bleeding. Kaya try na lang daw next year. Dudugo. Kasi yung balat nakadikit pa. Hindi, hindi siya pwede. Kain muna tayo ng ano? Gusto mo?
So ayan guys, dahil hindi pa pwede, hindi pa talbos, kaya uwi muna. Better luck next year.
Kaya ayan, head to the exit muna.